Hello guys. Gumana na yung pagkamananagat natin. Nagsulo pa pumunta ng dagat. Ayan. Nanghuli ng akala ko eh may alimasag. Negative ngayon ang alimasag kasi summer na kasi. Mainit na, nasa gitna na yung mga alimasag. So nag-ano na lang tayo, nag-scanning na lang tayo ng mga palad. Ayan. Guys. Ano, mga isang oras siguro ako mano. Isang oras lang ako nag panulo kung sa amon. Nagpanulo ba? Nagpanulo ng mga isda. Ayan. Malinaw ang tubig. Walang kahangin-hangin, ang linaw ng tubig. Oh. Ayan. Dito ako sa mga daungan ng mga fishing boat. Ayan. Fishing boat yun. Solo flight lang. Ayan o. Ayan. Hindi ako makapag-video ng ano eh, ng tawag dito, ng kung paano ko sahulihin kasi tumawid ako sa malalim, kailangan kong iwan yung cellphone. Kailangan ko lumangoy eh. Kaya ayun, basa oh. Ayan guys, basa. Basa ang lolo nyo. Ayan. Ayan. Ang dami kong nakuha. Swerte din kasi siguro mga ano, higit 10 o mga 14 piraso na palad. Malalaki. Ayan guys, oh. Tingnan natin. Siguro kung makikilo yun, mga 5 kilo siguro. Ayan guys, oh. Ayan. Mamaya ko na ano, i-reveal mamaya, ipag ano sa bahay na. Kasi ano eh, uwi na ako eh. Sige.